Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kabengbeng. So narito na naman po tayo, Sampang Brothers Airguns, mga kabengbeng, para may subukan na unit, another unit for today. So ayan po. Ito po ay unit ni Sir Mark Morrison. So ito ay customized na A2K dual propellant. So ito pong A2K dual propellant, pwede siya CO2, pwede siya PCP. Then, pinakulay niya yung bat niya na kulay black po. Ayan, napakaganda. So, Sir Mark Morrison, ito na po yung unit mo, sir. So, grouping test ko na lang para makita mo yung quality ng ating unit, no? So, tara mga bengbeng. So, specs po niyan is 20 inches barrel. Then, pwede siya CO2, pwede siya PCP. So, yung nakalagay ngayon sa kanya is CO2. Then, naka BSA, hindi siya BSA pala yung nakalagay natin ngayon. So, Bushnell na 6x24x50. Mas malaki sa BSA. So, tara mga bengbeng, ating subukan itong unit ni Sir Mark Morrison. So, subukan din natin yung ating side cam dito sa 6x24x50. Sana pwede. So, first time kong nagtatry ng side cam dito sa ating 6x24x50 na scope. So, ito po, the moment of truth. Subukan natin itong unit ni Sir Mark Morrison. Ayan. So, ito po. Ating susubukan ang ating napakagandang unit ni Mark Morrison. So, ito po the moment of truth, mga kabengbeng. Subukan natin itong unit ni Sir Mark Morrison. Gamit ang Meteor Pellets and resized and sorted straight from the box ng mga bala. So, the moment of truth po. So, ito straight from the camera talaga mga bengbeng. Wala pong daya ito. So, sa mga naghahanap ng side cam, available po sa atin. Ayan, ganyan kalilinaw po. So, sa 6x24x50 na Bushnell, ayan, okay na okay yung ating side cam. So, kapag hindi siya naka-zoom, kapag zoom natin, ayan po. Ayan, di ba? So, kapag zoom natin sa ating camera, pwede rin po. Ayan, napakalinaw talaga ng ating side cam. So, match pala siya sa ating mga BSA, sa ating mga 6x24x50 na ano, no, Bushnell. Ayan, napakalinaw po. So, tara, subukan natin gamit ang Meteor Pellets and resized and sorted straight from the box ng mga bala po, no? So, the moment of truth, subukan po natin itong unit ni Sir Mark Morrison. So, first shot po. So, ayun, i-zero na lang natin.
Ayun. So, yun yung ating first shot, ha. Second shot. Zoom natin pa. Ayun. Second shot. Napakagandang tumama. Third shot, pangatlo. Pang-apat. Panglima. Napakagandang tumama po, Mark. Sir Mark Morrison. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. So last A2K na dual propellant na lang po natin na stock to, no? Wala na pong A2K niyan. At pang-10, napakagandang tumama, wala akong masabi. Sir Mark Morrison, ayan po, napakagandang tumama. 10 shots in one hole, walang flyer. Ang iyong unit napakaganda, sir. Nakita niyo naman po, wala pong daya yon, straight from the camera. So tara, lapitan po natin ito naging groupings ng ating unit na Sir Mark Morrison. Ayan po. Ayan po. So, naging ano yung ating unit mga kabengbeng. So, dapat talaga BSA Black Powder 4x16x44 lang yan dito. Pero, ginawa kong pagtitest ng video ito kaya in-upgrade ko na yung scope ni sir. So, nawalang dagdag po, no? So, yun sir, salamat po. And also, mas maganda yung scope mo na nakalagay. So, yun lang. Tara, lapitan natin yung ating naging groupings ng ating unit. Sir Mark Morrison, ayan po. 10 shots in one hole. Napakaliit na butas. Ayan o. Solid, napakagandang tumama ng unit mo, sir. Wala akong masabi. So, yun lang muna mga bengbeng, Sir Mark. Salamat po sa inyong binigay na tiwala. So, yun lang mga bengbeng. Peace out.